Pag nanalo siya, I would really demand na magkaroon ng isang matinding rebolusyon sa loob ng gobyerno. Even if I'm a Duterte supporter, magsasalita ko hanggang maging presidente si VP Sara Duterte. I will support her to the core. Talagang voluntary. I will support VP Sara Duterte hanggang sa kaduluduluhan. But, pag nanalo siya, I would really demand na magkaroon ng isang matinding rebolusyon sa loob ng gobyerno. Ano ibig sabihin nun? Talagang overall. Hindi pwede itong ano, yung same people, same shit. Magagalit ako pagka ganun. Kailangan talagang mapalitan lahat, maayos. Kasi itong bansan to, wala na. Tangina, wala nang hope. Kailangan na talaga ng isang matinding rebolusyon sa loob. Maglagay ng talagang mga righteous people, righteous officials. Hindi lang yung dahil sumipsip nung panahon ng kampanya. Hindi. Dapat talaga yung mga matitinong magtatrabaho. Marami naman dyan eh. Yung talagang matinong nagtatrabaho. Yung magtatrabaho lang, hindi ako magnanakaw. Magtatrabaho lang. Sapat na sa akin yung sahod ko. Ganun. Dapat ganun ang kunin talaga ni Vice President Sara. At sana ganun talaga.